Magandang araw po, ako po si John Cachola, Sales Executive dito po sa Mitsubishi Peak Motors Abad Santos, dito po sa May Tondo, Manila. Sa video po na ito, bibigyan ko po kayo ng pinaka-latest na updates regarding sa S R P, discounts, promos, and mga freebies ng ating Montero Sport G L X manual transmission. Pero bago po pala ang lahat, sa mga bago po sa aking, ah, channel, pakisubscribe na lang po dahil tuloy-tuloy po tayong nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promos ng ating units dito po sa Mitsubishi Peak Motors Abad Santos. Especially kung nagbabalak po kayo kumuha ng inyong sasakyan sa future, ito po ang best channel na para sa inyo. Currently, ang Montero Sport po ay isa sa mga best-selling S U V dito po sa Pilipinas dahil sa kanyang kakaibang design na dynamic shield front fascia na nagbibigay sporty at napaka-unique tignan, hindi po natin mapagkakaila na ito po talaga isang head-turner pagdating sa daan. Bukod dyan, ito po ay gawa ng Mitsubishi. Isa po itong Japanese brand na talaga naman makakasiguro po kayo na ito po ay matibay at maaasahan. For this month, ang Montero Sport G L X Manual Transmission ay may S R P po na one million five hundred sixty-eight thousand pesos for black and silver colors at one million five hundred eighty-three thousand pesos naman po para sa ating mga white unit. For cash buyers, meron po itong two hundred fifty-six thousand pesos na cash discount. Sa financing naman po, sa mga naghahanap o gustong mag-avail ng five years, huwag po kayong mag-alala dahil meron pa rin po itong zero down payment na promo para po sa inyo. Pero wala po itong kasiguraduhan na retain pa rin po ang zero down promo sa mga susunod na buwan. Kaya kung nagbabalak po kayong kumuha ng Montero Sport G L X Manual Transmission, ito na po ang best sign na hinahanap nyo. At kung kukuha po kayo ng aming five years in-house financing promo, may good news pa po ako sa inyo. Dahil kasama po ng aming zero down payment promo ang mga freebies na ibibigay ko po sa inyo na worth thirty thousand pesos. Isa po dyan ang free mags na pwede nyo pong pagpilian kung G T two-tone mags po ba or Black Series ang gusto nyo. Kasama po dito ang G T spoiler para mas maging sporty pa po ang back profile ng inyong Montero Sport. Meron din po akong binibigay na leather seat cover para mas magmukhang premium At mas comfortable ang mga sumasakay po dito. Kasama pa din po dito ang ating, ah, H D dashcam, rain visor, hood emblem at marami pa pong iba. Sa mga interested po, pwede nyo po akong makontak sa aking Facebook Messenger. Hanapin nyo lang po ang pangalan ko na John Cachola. At pwede nyo rin po akong makontak sa aking number na zero nine five six, zero five five, three zero two five. Ito po ay Globe at Viber ready na rin po. At bago po tayo tuluyan magpaalam, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pakisubscribe na lang po sa ating channel. Pakihit na rin po ang notification bell para po tuloy-tuloy po kayong makakuha ng mga updates regarding sa mga latest videos na ating nilalabas. Maraming maraming salamat po at magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko po na video.